Hey you guys! Kumusta, kumusta, kumusta? Maayong gabi, magandang gabi sa lahat. For today's video ay i-share ko po sa inyo ang first ever na card na natanggap ko galing kay Afam. Ito po, natago ko po ito. Akala ko nawala to. Ito oh. Akala ko nawala to. Nandun pala sa bahay. Nung umuwi ako sa bahay ng mama ko, natago pala ito. Tsaka merong libro. Faith to Live By. So, ito yung natago ko doon. Meron pang devotional books pero naiwan ko doon sa bukid, sa bahay ng mama ko. Hindi ko na lang dinala. So, ito ang first ever na natanggap ko. First meeting, mahilig kasi yung mga um, British or mga taga-U K, no? Mahilig sila magbigay ng mga ganito yung card. Pero ako hindi ako nagbibigay <laughs> ng ganito siya. Binigyan ako, first ever talaga na binigyan ako. Tapos, nung first meeting, i-share ko lang sa inyo, yung first meeting namin, kahit hindi pa kami nag-meet, no? Hindi po ako naghihingi ng pera. Yun po ang number one tips, no? Para mapagkatiwalaan ka, hindi ka maghingi ng pera. Pero ako yung type na tao na hindi talaga naghihingi ng pera, no? Kahit wala akong pera or konti lang yung pera ko, hindi ako naghihingi kasi nahihiya ako. At saka parang iba rin, no, pag maghingi ka. Parang aside sa nahihiya ka, parang iba na yung tingin sa kanila pag maghingi ka ng pera. So, ito yung first ever na gift niya sa akin. <laughs> Tapos, nung hinatid ko siya sa airport, di ba first meeting, no? Tapos, nung bumalik na siya, hinatid ko sa airport doon sa Cebu. Ito yung binigay niya sa akin. Kaya pala bulky or makapal ba? Makapal siya. Kaya pala makapal yung card na to. Yung first ever na card na binigay niya sa akin. Kasi may pera pala na laman. Alam niyo kung magkano, guys? <laughs> twenty thousand. Pero wala na kasi nagastos na, diba? First meeting namin two thousand eighteen. Um, hindi kasi ako tumatanggap. Binibigyan niya ako ng pera personal nung uh, first meeting namin. Yung binibigay talaga sa harap ko, hindi ko tinatanggap. Kaya nagka-idea siya. Nilagay niya dito para hindi ko malaman na may pera. Tapos sabi niya, binigay niya to sa airport. Sabi niya, hindi ko raw buksan dun sa airport. Buksan ko daw to pagdating or pag-uwi ko sa bahay. Kaya pala, kasi pag mabuksan ko ito sa airport tapos may laman na pera, ay ibalik ko talaga. <laughs> Pero sabi niya sa bahay ko na lang daw buksan. Kaya hindi ko na binalik kasi <laughs> wala naman siya, bumalik naman siya. So hindi ko na binalik yung pera sa akin na yun. At yung pera na binigay niya first talaga is binigay ko sa parents ko yung iba, tapos yung iba is binayad ko sa school ko sa college. Kasi nung time na yun, nag-aaral pa ako ng college. Kaya Uh, tinanggap ko na lang kasi siya naman ang nagbigay, di ba? Hindi man ako naghingi. Ito yung letter niya na, tingnan niyo yung ano niya, handwriting. Ang ganda, di ba? Ang ganda. So, ito yung sulat na sinabi niya. Please accept this little gift. I really felt prompted to give it to you. Get yourself something nice. Oh, di ba? <laughs> Kasi hindi po talaga ako nagpapi- nagpabili. Meron nga siyang ano sa, sa akin regalo. Sabi ko wag nang magregalo. Pero siya man ang nagbili. So tinanggap ko na lang. <laughs> Kaya ganun. So na appreciate ko talaga ito, no? Yung first meeting namin. Tapos uh, ito yung uh, sinulat niya sa akin. Basahin ko sa inyo, no? Para sa inyo. To my dearest Ansie, I would like to really thank you for the kindness you have shown me. This holiday has been truly memorable. Thank you for your acceptance of me, for your love, and for your support. I am so glad I came here to the Philippines and met you. I look forward to seeing you in the not too distant future when we will be apart no more. Roger. O, diba? <laughs> Ito yung first meeting na hindi ko makalimutan kasi uh, na-appreciate niya yung kabaitan ko para sa kanya, yung pag-accept ko sa kanya kasi ito po yung time na first meeting namin na sinabi din niya sa akin na meron daw siyang sakit na epilepsy at sinabi ko rin sa kanya na meron akong inoperahan ako ng total thyroidectomy, so may maintenance din ako ng gamot. Kaya sabi niya, bakit daw meron akong scars dito? May nag-atake ba daw sa akin ng masamang tao? Sabi niya. <laughs> Kaya natawa na lang ako. Hindi po, naoperahan po ako. Kaya in-explain ko sa kanya at natanggap niya man ako, tanggap rin niya ako. So, everything is fine. So, sa lahat po ng uh, nagplanong magka-afam, no? Please, um, maging tapat kayo at maging mabait, no? Pag malaman nyo na walang pera yung afam nyo or may sakit, huwag niyong iwan kasi tao lang din po sila nasasaktan. Kaya yun lang po yung advice ko para sa inyo. And hopefully, please uh, like, share, and subscribe po sa channel namin. Thank you so much for watching. Bye! We love you. God bless everyone.